Love you guys. Dito tayo sa Saint Mary Homes. Ganda, di ba? Ayan. Ganda ng gate nila. Ayan. Tapos yun, oh. Dito to sa Pilsico, near ng Community Homes. At pagdating mo doon ay shipyard. Shipyard guys yan. Ganda ng araw kaya ano dito. Pati yung flooring nila, di ba? Ganda. Ganda ng entrance yan. So yung gate nilang ano, uh, gate nilang ang ano tao yan. Yung indoor. So ito naman, uh, yung chocolate, ano naman to, products. Mga ano ng chocolate. So yun guys, maraming salamat. Thank you. Thank you very much. Bye-bye. Yan si Kuya.
Pinuutol ko yung ano dyan.
Ano kuya? Ah, yung ipil-ipil. Oh, tama yun. Para isang...
Tatakpan dun eh.
Oh. Yan, nag, uh, naglilinis si Kuya. Oh, at dito naman, meron tayong binibintang lote rito. Ayan. Oh. Commercial. Yan, commercial area, one thousand sixty-five square meter. Oh, kung sinong gustong mag-ano, yan na yung telephone number nila. Ayan ah. Oh, kung sinong gustong mag-inquire, uh, contact Jasper. C P numbers zero nine five zero four five five nine six seven two. Oh, yan. Commercial area yan guys, hanggang doon. Malaki, malaki siya. one thousand square meter. So yan guys, maraming salamat. At dito naman tayo sa ating area. Oh, yan yung area ko guys. Yan. Yan, ito yung ating buhangin dito para magawa natin yung ano. Ayan, papalitadaan ko yan ngayon para magawa natin. Yan. Yan, yung ating namang area guys. Yan, yung ating mga na-improve at na-accomplish ngayong araw. Ay, ano ngayon, taon na to. So yan, lahat yan. Yung mga nakikita nyo, yan po ay ating accomplish this year. Yan. Itong naman kulong-kulong natin ay Ah, papalitan ko na. Kasi yung motor nito ay pinagawa ko until now hindi ko pa natatapos. Kasi medyo kapos tayo sa budget. So ito ngayon ang pinagpupukusan natin. Yan yung mga granite natin guys. Yan. Pera yan guys. Tapos ito yung pinagpupukusan natin. Ilagay natin safety tank guys. Uh, para makapagtinda tayo ng, makapag-start tayo ng pares. Uh, overload, Larry Overload. Yan hindi pares. Larry Overload. Foods. Yan. So yun guys. Ayun si Kuya, yung nagtitinda ng ano nga pala. Nagtitinda ng gulay. Yan, mamili kayo yan. Mabait yan. Hindi baling ano, basta mabait ang tao, tulungan nyo. Ah, nakita nyo si Kuya. Bilihan nyo ng gulay. Mabait yan. Isa siyang tao na nagsisikap. Yan dapat natin mga tinutulungan kahit na kahit na ano man yung paninda niya, bilhin natin. Kahit konting diferensya lang, bilhin nyo na kasi nagsisikap siya, di ba guys? Oh, yan kuya, maraming salamat. At dito, dito tayo. Ayan naman yung ating ginawang sidecar. Ito. Ito guys yung ating ginawang sidecar. So, hindi pa yan tapos totally. Ayan. Parang ano na, di ba? Parang kasing laki na ng kotse. <laughs> So yun guys, yan. Mayroon na siyang mukha. So lalagyan pa natin ng ano yan. Nangalay na ako. Lalagyan pa natin ng ano yan dito, top. Yung parang eroplano. May pakpak siya. So yun guys, maraming maraming salamat at dito tayo nagtatapos sa video na to. Sana kung magustuhan nyo, huwag niyong kalimutan i-subscribe si Larry Granite Vlog para lagi po tayong updated at makatulong po tayo sa ating mga kababayang naghihirap. Maraming maraming salamat. Promise, hindi pa man. Thank you. Bye-bye. I love you all.